Hello guys! Ngayon naman may i-share na naman ako na recipe sa inyo. Tara, gagawin na natin. Chicken recipe yung gagawin ko. Ito pala yung gagamitin natin guys, chicken lollipop. I-marinate ko lang siya sa black pepper at saka lagyan natin ng asin. Tapos, gagamit din tayo ng egg. Yung egg white lang yung gagamitin natin at saka yung flour. Ayan, maglagay na ako ng black pepper. Lagay na rin tayo ng asin. Ayan guys, ilagay ko na yung egg white. Ayan, ngayon guys, maglagay naman tayo ng flour. Ayan na guys, tapos na tayo magmarinate sa ating chicken. Rest muna natin siya bago natin siya prituhin. Ayan guys, iprito ko na yung ating chicken. Ayan, ilagay ko na yung ating chicken na nakamarinate. Ayan na guys, luto na yung ating chicken. Tatanggalin ko na siya. Ngayon naman guys, dito naman tayo sa kabilang kawali. Maggagawa na tayo ng sauce sa ating chicken. Ayan, maglagay na tayo ng oil. Sunod ko naman yung ating sibuyas. Sunod ko naman yung carrots. Ayan, makulay na yung ating sauce. Sunod ko naman yung bell pepper. Ayan, maglag- <clears throat> maglagay na tayo ng soy sauce. Tapos maglagay na rin ako ng suka.
Maglagay ako ng oyster sauce. Maglagay din tayo ng tubig. Ayan, unti lang. Maglagay din ako ng sugar. Ayan guys, halu-haluin lang natin para matunaw yung sugar. Ayan, ngayon titikman ko naman muna. Ngayon nag-add tayo ng cornstarch. Tinunaw ko lang siya guys. Maglagay lang tayo ng black pepper. Ayan, tapos na natin nagawa yung ating sauce. Ilagay ko na yung chicken. Ayan, halo-haloin ko lang siya guys hanggang sa ma yung chicken natin malagyan na siya ng sauce para mag-absorb yung sauce. Ayan na guys, tapos na tayo magluto. Ayan na guys, yung ating recipe ngayon. Ayan. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!